Nauwi sa suntukan ang pagtatalo ng dalawang lokal na opisyal sa bayan ng Tobias Fornier sa Antique. Ang pinagtalunan, mga food pack na ipapamahagi sa mga biktima ng El Nino sa kanilang bayan. Si Gab Humilde Villegas sa detalye.
Pilit na sinasara ng lalaking ito ang pintuan ng closed van. Paulit-ulit naman siyang hinaharang ng isa pang lalaki. Maya-maya pa, ito na ang sumunod na eksena. Nauwi sa suntukan ang pagtatalo ng dalawang local official sa food pack na galing sa Department of Social Welfare and Development. Nangyari yan sa bayan ng Tobias Fornier sa Antique. Ang mga sangkot sa sapakan, walang iba kundi sina Mayor Ernesto Tajanlangit at Vice Mayor Jose Tobias Fornier. Sinabi ni Mayor Toto Ernesto Tajanlangit sa kanyang Facebook page na hindi niya pinapayagan mamigay ng food pack si Vice Mayor Fornier. Dapat itong pinapaubaya sa Municipal Social Welfare and Development Office ang relief distribution sa mga biktima ng El Nino. Nasa state of calamity ang kanilang bayan dahil sa pinsala ng El Nino. Sinabi rin ng alkalde na mangingibabaw ang kapakanan ng kanyang mga constituent at hindi ang pamumulitika. Ayon naman kay Vice Mayor Jojo Fornier, ang mga hinarang na food packs ay kanyang hiniling mula kay Antique Governor Rhodora Cadiao. Para sana ito sa mga residenteng hindi mabibigyan ng food packs mula sa DSWD. Dagdag pa ni Tobias, naghahanap siya ng paraang makatulong. Pareho namang humingi ng paumanhin ng dalawang opisyal sa kanilang mga inasal. Para naman kay Governor Cadiao, maituturing na isolated incident ang insidente. Hiling niya na huwag nang maulit ang insidente, lalo pat nasa state of calamity ang Antique dahil sa El Nino. Hinikayat din ng gobernadora ang iba pang alkalde at vice-alkalde sa lalawigan na maging mahinahon at iwasan ang politika. Sinusubukan ng PTV News na makuha ang reaksyon ng Department of Interior and Local Government sa insidente. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.